Hello mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Nasa ikalawang araw na tayo sa pagdiriwang natin sa Banal na Linggo, araw ng Martes, at nasa 15 araw sa buwan ng Abril, 2025. Ang mga pagbasa natin sa linggong ito ay talagang nagpapaalaala sa atin ng pangyayari sa buhay ni Jesus hanggang dumating sa punto na nag-alay siya ng kanyang sarili. Pinako siya sa krus para sa akin, para sa iyo, at para sa ating lahat. Pakinggan natin at pagnilayan kung ano yung gustong ipaabot ng ating pagbasa sa araw na ito na ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 21, 33, 36 hanggang 38. Dito, nagkaroon ng malalim na pag-uusap si Jesus at si Pedro na kanyang apostol. At sabi ni Pedro, "Handa akong ialay sa iyo ang aking sarili." Tinanggap naman ito ni Jesus. Pero sabi ni Jesus, alalahanin mo, Pedro, na hindi pa nakapag tilaok ang manok, no? Sa makatlong beses ay itatatwa mo na ako. Itong pagtatatwa ni Pedro ay isang pagpapakita ng katayuan ng isang tao. Na sinasabi natin palagi na the spirit is willing but our humanity sometimes failed. Gustong-gusto siguro ni Pedro na talagang matugunan at magampanan yung sinabi niya, ngunit dala ng kahinaan ay tinatwa niya si Jesus. Gaya ni Pedro, tayong lahat ay maraming pagkakataon na nagsinungaling din tayo sa Panginoon. Lalong-lalo na sa pagtupad ng ating mga tungkulin. Maraming beses na itinatwa rin natin si Jesus sa maraming dahilan. Hindi tayo naging tapat sa anumang uri ng paglilingkod na mayroon tayo. Pero sa simula at sa ating isip at sa ating kaalaman, alam natin na handang-handa tayo na maging tapat, ngunit dala ng kahinaan ng ating pagkatao, palagi natin itong nakalimutan at palagi tayong Nag-iisip lamang ng ating sarili. Sana sa ikalawang araw ng pagdiriwang natin sa Banal na Linggo, patuloy pa rin ating pagsisikap na maging mabunga ang lahat ng ating mga pagninilay upang sa gayon, sa pagdiriwang natin sa muling pagkabuhay ay ating maunawaan ng may buong pagpapasalamat ang kabutihan ng Panginoon. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Maraming salamat, Panginoon, sa iyong walang sawang pagmamahal. Turuan mo kami palagi na maging tapat sa iyo. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.